Ito na po siya matapos ang dalawang oras na pinakuluan ko sa mahinang apoy. Ganyan na po siya, luto na po siya. Ang nilagay ko po na tubig ay anim na cup at saka apat na basong gatas. Yan lang po ang pampaluto sa kanya. Pero kayo po ang masusunod kung ilang cup na tubig ang idadagdag nyo at ilang oras ang gagawin yung pagluto sa kanya sa beef rago po na ito. Ganyan po siya. Luto na po yan. Yan po ang niluto ko sa dalawang oras sa mahinang apoy. Yan po. Luto na po siya.